Sila ang naging taga-suporta ng ilegal na digmaan sa Ukraine mula nang ilunsad ni Vladimir Putin ang kanyang malawakang pananakop noong 2022 habang ang mga sundalo ng Rusya ay nakikipaglaban at namamatay sa lupa. Ito ang mga taong naguulat ng bawat ginagawa nila gamit ang social media para gampanan ang kanilang papel sa pagpapalaganap ng kwento na gustong likhain ng Kremlin. Sila ang pro-digmaang blogger ng Rusya na pinayagang mag-operate ni Putin sa loob ng halos 4 na taon dahil may silbi sila. Hindi na ngayon, takot na takot si Putin sa lahat at nagsimula na siyang alisin ang sarili niyang mga taga-suporta. Ang mga pro-digmaang blogger ng Rusya ang susunod na tatargetin. Noong Nobyembre 17, iniulat ng The Economist na sinimulan ng Rusya ang pagbabalik sa mga blogger na may mahalagang papel sa digmaan sa Ukraine. Ang makinarya ng hustisya ng Kremlin ay pansamantalang huminto sa pag-target sa mga intelektual, oposisyong politiko at lesbian, gay, bisexual at transgender aktibista. At ngayon ay nakatuon sa sarili nilang hanay. Ibinandera ng outlet ang balitang ang mga blogger. Ngayon, gusto na ni Putin tanggalin ang Z blogger na tinawag dahil sa paggamit ng letrang Z. Marami sa mga tangke ng Russia na sumugod sa Ukraine nang ilunsad ni Putin ang tinatawag niyang espesyal na operasyong militar ay nakakatanggap ng batikos dahil masyado raw silang madaldal. Pag-uusapan sa video mamaya kung bakit nagbago ang isip ni Putin. Sa ngayon, tatlong pangalan lang ang kailangan mong malaman para makita ang ginagawa ng Kremlin sa dating matitinding taga-suporta ng Russia. Ang mga pangalang iyon ay Roman Alyokin, Tatiana Montian at Oksana Koboleva. Naranasan ng tatlo ang pag-uusig mula sa gobyernong sinuportahan nila, kahit magkaiba ang paraan. Si Alyokin, na may 151,000 tagasunod sa Russian social media platform na Telegram, ay tinaguriang dayuhang ahente ng Kremlin noong Setyembre dahil sa post niyang pumuna sa militar ng Russia ayon sa ulat. Medyo nababaliw na si Putin sa pagbibigay ng designasyon na dayuhang ahente nitong mga nakaraang buwan. Noong Abril, nilagdaan ng Pangulo ng Russia ang bagong batas na nagpapalawak ng pamantayan sa pagturing ng isang entidad bilang dayuhang ahente. Legal nang gamitin ng Kremlin ang label na ito sa kahit sinong akusadong nagtangkang manghikayat ng iba na mangalap ng impormasyong posibleng makasama sa militar ng Russia. Posibleng nabiktima si Alyokin ng bagong pamantayan. Kung gumagamit siya ng mapagkukunan, kabilang sa hukbong sandatahan ng Russia, ang pagpo-post ng kritikal na impormasyon sa militar ng Russia ay sakop ng bagong paglalarawan. Dahil dito, kailangang lagyan ni Alyokin ng label na dayuhang ahente lahat ng ilalathala niya. Kasama na rin ang pagsusumit ng detalyadong talaan ng pananalapi sa Russian Justice Ministry para malaman nila ang kita niya, paano niya ito kinikita, at posibleng gamitin ang impormasyong iyon para kontrolin siya. Maaaring matapos ang karera ni Alyokin bilang blogger dahil sa label na foreign agent. Pero kung ikukumpara sa dalawa pang pangalan na nabanggit natin kanina, mukhang mas magaan ang sinapit ni Alyokin. Mas magaan ang parusa niya kaysa kay Montian.
na mas kilalang Z blogger dahil sa 40,000 taga-subaybay. Noong Oktubre, si Montyan ang naging unang war blogger na tinaguriang terorista ng Russia. Ipinapakita nito na maaaring ipahanap at ipakulong ng Kremlin si Montyan dahil sa mga post niya tungkol sa militar ng Russia, kaya may dahilan si Putin para habulin siya. Ibinunyag ng The Guardian na ang commentator ay ipinanganak sa Ukraine, kahit na madalas siyang magpahayag ng suporta sa digmaan ni Putin. Pinayagan ng Russia si Montyan magsalita noong Pebrero 17, 2022 sa United Nations Security Council para ipaliwanag ang mga dahilan ng malawakang pananakop ni Putin sa Ukraine. Sinabi niyang halos kolonya lang ng kanluran ang Ukraine at ito raw ang nagpapaputok ng kanyon sa Donbass, hindi Russia. Ilang araw bago ilunsad ni Putin ang pananakop, maiisip mong ang pagpapanatili kay Montyan ay malaking tagumpay sa propaganda ng Kremlin. Isang kilalang komentarista at abogado mula Ukraine ay mahalaga sa pagbuo ng pro-Russian na naratibo. Ngunit tila wala nang silbi ang pagiging kapaki-pakinabang niya. Ang babaeng nagtaksil sa Ukraine para kay Putin ay tinaksil din ng leader na kanyang sinuportahan. Mahirap paniwalaang tatanggapin pa ng Ukraine si Montyan matapos ang mga sinabi niya nitong mga taon. Kailangan niyang magtago sa Russia para makaiwas sa galit ng Kremlin. Sa huli, narito si Koboleva. Habang ang dalawang ibang blogger na nabanggit natin ay may mga label na nagpapalabas sa kanila bilang hindi kanais-nais sa loob ng Russia, si Koboleva naman ay nasa kamay na ni Putin. Sabi ng British Broadcasting Corporation Monitoring, inaresto siya noong Nobyembre 5 ng Russian police kontra ekstremismo. Matapos ang pagtatalo ng mga Z blogger, inakusahan siyang minsang sumuporta kay Alexei Navalny, ang yumaong leader ng protesta. Mas kaunti ang tagasunod ni Koboleva. 10,000 lang ang kanyang subscriber sa Telegram, mas mababa kaysa ibang blogger na nabanggit natin. Malakas pa rin ang suporta niya sa digmaan, kahit binabatikos niya sa blog ang mga opisyal, militar ng Rusya, at kapwa propagandista. Ito ay tatlong tao na sumusuporta kay Putin at paulit-ulit na ipinapakita ang kanilang suporta. Pero iniwan na sila ni Putin at malamang iiwan pa ang iba, ayon kay Apti. Si Oyas si Alaudinov, na isang mataas na opisyal ng depensa ng Russia, ay mabilis na nagsabi sa lahat sa Russia na ang nakikita natin ay hindi isang hindi pagkakaunawaan. Hindi ito pagkakamali ng Kremlin o aksidenteng pag-atake, ayon sa The Economist at kay Al Aldinov. Sa halip, ang mga insidente na kinasasangkutan ng mga blogger na ito ay nagsisilbing panimulang punto ng sinasabi niyang mas malawak na paghihigpit laban sa mga taong tinatawag niyang panloob na kaaway ng Russia. Masigasig na ginagampanan ni Al Aldinov ang bagong tungkulin niya. Binalaan niya ang mga Z-blogger ng Russia na dapat silang makipagkasundo sa Kremlin. Kung hindi, ay gigibain sila sa legal na paraan. Ayon kay Al Aldinov, ang makina ay lalakas ng husto na lahat sila ay mabibigla. Ipinapakita ng mga pahayag na ito kung bakit iniwan ng Russia ang mga Z-blogger at inilagay sila sa panganib. Bago talakayin kung bakit ito nangyayari, mahalagang maintindihan ang papel ng mga blogger sa Russia at sa konteksto ng pananakop ni Putin sa Ukraine. Ibinigay ng British Broadcasting Corporation ang karamihan sa mga pangunahing impormasyon sa isang profile noong Abril 2023, kung saan tinanong nila kung sino ang mga blogger na ito at bakit sila naging napaka-popular sa loob ng Russia. Sinabi niyang, ang Russian war bloggers ay hindi kabilang sa mainstream media o formal na network. Sa halip, sila ay isang maluwag na grupo ng mga tao na sama-samang kilala bilang Voyenkuri sa Russia, na kumikilos na parang mga independenteng correspondent na nagpapalaganap ng balita sa mga mamamayang Ruso sa pamamagitan ng mga social media platform tulad ng Telegram. Kadalasang di patas ang mga balitang iyon dahil nilalagyan ng Z blogger ng anti-kanluran at anti-Ukrainian na pananaw. Pero kung ganoon nga, bakit mag-aalala ang karaniwang Ruso sa sinasabi ng mga blogger na ito? Sinusunod na ng state media ng Russia ang paraan ng mga propagandista sa paghatid ng balita. Kaya nawawalan ng saysay ang mga pro-digmaang blogger. Maliban kung hindi ito ang kaso, dahil sila ay kumikilos sa labas ng state media. Mas detalyado mag-ulat tungkol sa digmaan sa Ukraine ang mga Z blogger ng Russia kaysa sa state media, pahayagan, at telebisyon ng bansa. Maraming blogger ang hayagang pumupuna sa mga kakulangan o kapalpakan ng militar ng Russia at marami na ring gumagawa nito. Gayunpaman, halos palaging hindi nila pinupuna ang espesyal na operasyong militar. At hindi rin sila nagsasabi ng kahit ano laban kay Putin mismo. Lahat ng pagkukulang ng militar ng Russia ay laging sinisisi sa iba, hindi kay Putin. At madalas nilang binabanggit ito sa kanilang mga post. Iniulat ng British Broadcasting Corporation ang sinabi ng blogger na si Yuri Kochano, na nagpapakita ng karaniwang nilalaman ng post. Kahit ang cancer ay maaaring magamot, pero ang Ukrainianism ay hindi kailanman. Nag-post na si Kotenyok sa Telegram noon. Uri ito ng satanismo na tanging naglalagablab na apoy lang ang makakalinis at makakawasak dito. Sa ganitong mga pahayag, mahirap isipin na ituturing ng Kremlin na dayuhang ahente o terorista ang isang Z blogger. Pero ginawa na nila ito at magpapatuloy pa. At sa paggawa nito, malilimitahan ang bisa ng isang grupo ng mga tao na marahil ay mas nakatulong pa sa naratibo ng digmaan sa Ukraine na gustong itulak ni Putin. Ayon sa Moscow Times, ang mga ganitong blogger ay kadalasang naglalathala ng detalyadong mapa at pro-Kremlin na propaganda na tiyak magugustuhan ni Putin. Madalas ibinabahagi ang matitinding nasyonalistikong pananaw at mga halimbawa ng kabiguan ng militar ng Ukraine. Ang ilang blogger ay tumutulong sa pagre-recruit ng militar ng Russia sa pamamagitan ng pagbigay ng gabay kung paano makakatulong ang kanilang tagasubaybay sa mga sundalong Ruso sa Ukraine. Ayon sa Moscow Times, daan-daang libo ang tagasunod ng pro-digmaang channel at kakaiba ang kanilang pwesto sa media ng Russia. Matapos ang mahigpit na pagsupil na nagbura sa malayang pag-uulat ukol sa digmaan, ang pro-digmaang channel lang ang ilan sa kakaunting plataporma sa Russia na nagbibigay ng mapagkakatiwalaang impormasyon sa harapan. Idinagdag pa ito ng Cable News Network na binanggit na madalas may malalalim na koneksyon ang mga Z blogger sa militar ng Russia, kaya't nakakakuha sila ng impormasyon na hindi ibinabahagi ng mga state media sources. Marami sa kanila ay konektado sa pro-Russian separatists sa Ukraine at Wagner Group. Maaaring ang ganitong uri ng access ang naging dahilan kung bakit pinayagan ni Putin na punahin nila ang militar ng Russia kapag sa tingin nila ay nararapat ito. Sa ganitong aspeto, maaaring ginamit ng Kremlin ang kaalaman ng isang Z blogger tungkol sa mga nangyayari sa frontlines upang hubugin ang digmaan sa Ukraine sa pamamagitan ng pagtugon sa mga ulat ng pagkabigo ng militar gamit ang mga solusyon. Pinagdedebatehan pa kung talagang nangyari iyon. Pero nagawa ng mga blogger na ito na magpahayag ng kanilang mga opinyon ng malaya sa loob ng maraming taon nang walang tunay na kapalit o parusa hanggang ngayon. Noong Agosto 2023, sinabi ng United States Institute of Peace na maaaring gamitin ng mga Z blogger at ang kanilang immunity ang plataporma nila para igiit ang mas mahigpit na aksyon laban sa Ukraine kaysa kay Putin. Ayon sa parehong outlet, karaniwan nang may makapangyarihang taga-suporta sa likod ng mga blogger na ito. Marami sa kanila ang tagapamagitan ng tao sa loob at labas ng Kremlin para maipahayag ang pananaw nang di ipinapakita ang tunay na pagkakakilanlan. Sabi ng Institute, ang pagiging radical ng ilang blogger ay maaaring mahirapan si Putin na tapusin ang digmaan sa Ukraine sa negosasyon. Naibabalik tayo nito sa isang bagay na natalakay natin kanina sa video. Ang mga dahilan ng Russia kung bakit nila pinupuntirya ang marami sa kanilang mga Z blogger. Binibigyang diin ng The Economist ang mga komento ni Alaldinov sa pamamagitan ng pag-highlight sa sinabi ni analyst Ivan Filipov. Sabi niya, ang pagtalikod ng Russia sa mga blogger ay nagpapakita ng tunggalian sa pro-war blogger sphere ng Russia. Sa isang panig ng tunggalian, naroon ang mga blogger. Sa kabila, naroon ang mas makapangyarihang media players, kadalasang bahagi ng estado, na di natutuwa sa mga blogger. Naglalabas ng impormasyong posibleng wala sila o ayaw ng Kremlin ipalabas. Ayon sa interpretasyong iyon, ang pag-aresto at pagpaparusa sa mga Z blogger ay maaring bunga ng labanan sa naratibo. Ang mga ahensya ng medyang pag-aari ng estado na sinasabing suportado ni Putin ay gustong kontrolin ang naratibong iyon at ang mga war blogger ng Russia ay inaagaw ang kontrol na iyon mula sa kanila. Ayon sa United States Institute of Peace, ang matitinding pananaw ng Z blogger ay nagpapahirap kay Putin makipagkasundo para sa kapayapaan. Paano magtitiwala sa sinasabi ni Putin na gusto niya ng kapayapaan kung may mga blogger na nananawagan ng pagwasak sa Ukraine na parang suportado ng Kremlin? Maaaring iniisip ng Kremlin na ang pagtanggal sa mga Z blogger na tinawag na traidor, ay paraan para makontrol ang naratibo tungkol sa digmaan. Posibleng masyado nang nakakaapekto ang mga blogger sa kontrol ni Putin sa naratibo. Maaaring may isa pang dahilan. Tinatarget ng Kremlin ang mga Russian blogger. Kakaiba ang dahilan nito. May kinalaman sa corruption sa Russia. Ayon sa The Economist, bagamat maliit ang papel ng mga Russian blogger sa digmaan, maaaring mas malaki ang naging ambag nila kaysa sa nais ipakita ng Kremlin. Malaki ang puhunan ng estado sa paggawa ng armas na nagdulot ng matinding epekto. Malaking pagbabago ang sentralisadong pagbili sa mga metal na gamit sa labanan gaya ng missile, glide bomb at long-range drone. Ngunit ayon sa ulat, marami sa mga hindi gaanong kapansin-pansing kagamitan, gaya ng lokal na jamming station at mga medical na supply, ay nakukuha sa pamamagitan ng mga kampanya ng donasyon na pinangungunahan ng mga Z-blogger o ng mga sundalo mismo. Tugma ito sa mga ulat na napipilitang mag-crowdfunding ang mga sundalong Ruso para sa mga pangunahing kagamitan. Kumalat ang chismis tungkol sa crowdfunding mula Hunyo 2022 ayon sa The Telegraph. Noong Setyembre 2025, halos kinumpirma ng Kyiv Post ang chismis sa paglalathala ng maikling transcript ng na-intercept na tawag na nagpapakita ng kakulangan ng kagamitan ng karaniwang sundalong Ruso. Sa mga unahan, hindi kami binibigyan ng mga gas canister. Ang natatanggap lang namin ay delatang karne, utak, at sigarilyo. At yun lang, wala nang iba. Kailangan naming bumili gamit ang sariling pera o tulong mula sa bahay, ayon sa ulat. Sabi ng isang sundalo, may isa pang dahilan kung bakit gusto ni Putin mawala ang mga war blogger. Ginagamit nila ang kanilang plataporma para sa aktibong ang pangangampanya ng donasyon para sa gamit ng sundalo sa Russia ay nagpapakitang hindi ito ibinibigay mismo ng Russia. Isipin mo ang epekto nito sa kwento ni Putin. Gusto niyang magmukhang di matitinag na militar ang Russia na hindi kayang labanan ng Ukraine. Kung suportado ang mga sundalong militar ng iba, bukod sa estado ng Russia, mawawala ang ilusyon. Ayon kay Vilipov sa The Economist, isa sa teorya niya ay gusto ng Kremlin na kontrolin ang mga Z-blogger para mapunta ang kanilang nakokolektang pondo sa mga loyal kay Putin. Diyan lumalabas ang korapsyon. Kahit matindi ang opinyon ng mga Z-blogger, pinagkakatiwalaan pa rin silang gamitin ang donasyon para sa mga kagamitang ipinapangako sa mga sundalo ng Russia. Mukhang nakita ng Kremlin na may potensyal na pagkakakitaan dito. At maaring gusto nilang kontrolin ang perang iyon tulad ng pagkontrol nila sa naratibo ng digmaan sa Ukraine. At kung may ilang tapat kay Putin na makakakuha ng dagdag na ruble sa transaksyon, maliit na bagay lang ang ipakulong.
ang ilang blogger kapalit nito. Ang lumalabas dito, masyado nang lumaki ang ulo ng mga Z blogger. Ngayon, ilalagay na sila ni Putin sa kanilang lugar. Nabanggit namin sa video na parang may immunity ang mga blogger noon. Dahil dito, napupuna nila ang ilang aspeto ng militar ng Russia basta't hindi si Putin ang direktang tinutuligsa. Maraming halimbawa ng ganitong pagpuna. Ayon sa United 24 Media, lantaran ding binatikos ng mga Russian blogger ang korapsyon at maling pamamalakad sa Russian Defense Ministry. Pero palagi nilang ginagawa ito sa ilalim ng layunin ng pagpuna na tumutulong sa mga puwersang Ruso sa harapan. Maaaring hindi rin nagkataon na naglinis si Putin sa militar sa panahon ng digmaan, kasama ang pagtanggal kay dating Russian Defense Minister Sergei Shoigu noong 2024. Madalas ang pag-aaresto at tila ginagamit ni Putin ang Z blogger para tukuyin ang mga target niya. Bago pa man ituon ni Putin ang kanyang pansin sa mga blogger mismo, may isang lumang tula na tinatawag na "Una Sila ang Dumating." Nagsisimula ng magkahawig ang lahat ng damdamin sa tulang ito. Nadiskubre ng mga blogger sa Russia na hindi sila ligtas sa galit ni Putin, na hindi na rin dapat ikagulat. Noong Setyembre 2022 pa lang, iniulat na ng The Guardian na may ilang blogger na nagsasabing natalo na ng Russia ang digmaan sa Ukraine dahil sa espesyal na operasyong militar. Nauwi ito sa mabigat at nakakapagod na labanan. Sabi ng ABC, galit ang mga blogger ng Russia sa umano'y kakulangan ng aksyon at depensa. Dahil dito, naisagawa ng Ukraine ang Operasyon Spiderweb. Palihim nilang ginamit ang mga drone para sirain ang malaking bahagi ng strategic bomber fleet ng Russia. Sa halos 4 na taon, hinayaan ni Putin ang mga blogger dahil nagbibigay sila ng impormasyon at outlet ng galit ng publiko. Mas okay para sa mga karaniwang Ruso na ilabas ang galit nila sa comments ng Telegram kaysa magprotesta sa kalsada laban kay Putin. Ngunit hindi talaga hawak ng mga blogger ang kapangyarihan at nang naghanap sila ng donasyon sa komentaryo sa digmaan sa Ukraine, malamang naramdaman ni Putin at ng mga kasamahan sa Kremlin na ang mga Z-blogger ng Russia ay nagkakaroon ng kapangyarihang pwedeng hamunin ang opisyal na naratibo ng Russia, kaya kinailangan silang patahimikin. Mas tama, ang ilang kilalang Z-blogger ay tinarget para magbigay ng mensahe sa iba. Sumunod ka sa linya. Kung hindi ikaw na ang susunod ng Kremlin. Nalilito ang mga blogger ng Russia tungkol sa nangyayari at kung sino ang dapat sisihin sa sinapit ng ilan sa kanila. Malinaw kay Alekhine kung paano ginagamit ng Kremlin ang sarili nitong mga legal na mekanismo. Sa gitna ng batikos na nawalan ng kontrol ang makina ng Kremlin, sabi niya, ang liberalisasyon ni Putin sa blogging ay nagbigay daan sa iba na maagaw ang kontrol mula sa presidente. Kailangang mabawi ang kontrol. Kaya ginagamit ni Putin ang mga pag-aresto para masiguro ito. Malinaw ang kahulugan nito para sa kinabukasan ng impormasyon ukol sa digmaan sa Ukraine sa Russia. Kahit may kinikilingan, dati ring mas mapagkakatiwalaan at makatotohanan ang mga Z-blogger ng Russia kumpara sa state media nila. Kung gusto ni Putin ang nasusunod, may dalawang option ang mga blogger. Ituloy ang ginagawa nila. Harapin ang parehong konsekwensya gaya ng mga dating tinarget ng Kremlin o sumali sa makinarya ng state media ng Russia. Ibig sabihin, mawawala ang kanilang natatanging pwesto at magiging parang mga sunod-sunurang tau-tauhan na lang sila sa kwento na gustong ipalaganap ni Putin. Maaaring ito na ang wakas ng semi-independenteng pamamahayag sa Russia. Ipinagkanulo na naman ni Putin ang kanyang mga tao dahil sa kanyang paranoia at kagustuhang kontrolin ang lahat. Hindi na nakakagulat na pursigidong higpitan ni Putin ang kontrol. Ang Pangulo ng Russia ay takot sa panloob at panlabas na banta. Dahil sa sobrang takot, nagtayo siya ng mga pekeng opisina sa iba't ibang bahagi ng Russia para hindi malaman kung saan siya naroroon. Alamin ang lahat tungkol sa mga opisina na iyon sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa pagkalugmok ni Putin sa paranoid na kabaliwan. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.